Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At syempre magbibigay na naman po tayo ng update kila Maine Faulkerson at kay Richard Faulkerson. Bagamat hindi po nila nagugustuhan yung mga sinasabi natin, yung mga pahayag natin patungkol nga po kila Menggay at kay Alden, okay lang naman po yan. Di po ba? Real talk mga ka-AlDub. Eh, ang dami pong mga naglalabasan ngayon, pero bakit nga po ba lagi na lang may update sina Alden at si Maine? Kasi alam po nila na kailangan po nila itong gawin para maibsan yung tampo ng mga ilang AldubNation. Siyempre, normal lang po yan kasi sabi ko nga po sa inyo, yung mga ibang AldubNation, eh, kumbaga pusong mamon yan eh. Kumbaga madaling magtampo, madaling mainis, madali, madaling magalit, lalo na po kay Alden Richards. Pero lagi ko naman pong sinasabi sa inyo yan. Si Alden po, kumbaga nakatali po yan sa kontrata. Bagamat hindi niya gusto, eh wala siyang choice kundi sundin. Lalo na nga po kapag uh, may project siya, gaya nga po ng Hello Love Again. Oh, pinapaingay po nila yung, yung issue sa relasyon nila Kathryn at ni Alden. Pero ang kagandahan naman po nito, hindi naman po umaamin si Kathryn at lahat po ng, ng mga bagay-bagay na ayaw ni Alden Richards, nakikita natin kay Kathryn. O, kaya nga sabi ko sa inyo, malabo eh. Una, una sa lahat, yung pagpapasexy, yung, pa, yung laging, pagla, laging pagsama sa mga kumbaga disco, di po ba? Madalas sa kumbaga gimmick. O, na hindi po talaga ito ah, gaya po ng ano ah, papaliwanag ko. Si Menggay nga po ba nagkaroon ng gimmick to noong mga panahong twenty sixteen? Hindi po ba wala? Hindi mo siya nakikita ang lumalabas, talagang nakikipagyugyugan. Hindi po katulad ni Kathryn, kaliwat kanan. Tapos ang dami pa po nilang mga update. Tapos nagpost pa po si Dominic Roque na magkasama nga po sila na kumakain ni Kathryn. O, doon pa lang may mali na eh. Sabi ko nga po sa inyo, yung mga hindi po natin nakikita kay Menggay, eh nakikita po natin kay Kathryn. Kaya nga po imposible. Kaya kung malapit po kayo, alam, ito alam ng Alden Fanatics to eh. Kaya lang, kumbaga hindi sila nagre-react kasi nga po, alam din nila na ginaga, ginagawa lang to ni Alden dahil nga lang po talaga sa pelikula.
Pero pag natapos naman tong project na to, wala na, di po ba? Yan naman po yung lagi kong pinapaliwanag. Kasi nga po, may project. Kapag katapos na, <clears throat> normal na uli. O, kaya nga po hindi sila umaamin. Kaya nga po hindi nagsasalita si Kathryn kasi maaring ayaw nilang gamin na sa bandang huli, maghihiwalay din sila. Sa bandang huli, eh talagang mapapaisip pa. Doon pa lang sa huling yakap ni Alden kay Kathryn eh. Di po ba? Halatang halata mo na bakit mo naman kailangan yakapin ng ganyang kahigpit? Tapos, yung tipong pamamaalam yun eh, na ito ah, malabo na tayo magkita, magkikita na lang tayo muli kapag nagsimula na yung promotion. Kapag uh, nagsimula na yung, ibig kong sabihin, nagsimula na yung, alam niyo na mga ka-AlDub, yung pelikula. Antayin lang po natin, po ba? Maging kalmado lang po kayo. At si Menggay naman po mga ka-AlDub, wala naman pong pasakit, di po ba? Ang kagandahan naman po nito, si Menggay eh updated lagi. Lagi siya nagpo-post <clears throat> patungkol po sa kanya. At ang pinakahuling post niya nga po na nakakatuwa eh yung kasama niya si Yaya Pepe. O, tapos siyempre marami ng mga naglabasan dyan mga ka-AlDub kung saan nga po ba. O, tapos sasabihin nila nakatira daw po si si Menggay sa pamilya Atayde sa Quezon City. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung doon po nakatira yan, <coughs> eh di dapat laging updated si Menggay doon. Eh di dapat laging, kumbaga, ibig kong sabihin mga ka-AlDub, laging maraming mga ganap si Menggay. Wala eh. Kaya nga maraming mga kwento, maraming mga sigalot na talaga naman pong mapapaisip kayo. Maraming mga kwento, maraming sinasabing keso ganito, keso ganun, na halatang halata naman po mga ka-AlDub na wala naman pong katotohanan. Kaya nga po sabi ko sa inyo, relax lang po kayo. Maging kampante, maging matatag. Hindi po ba, hayaan nyo na lang po yung mga iba na magsabi na hindi, ganito ganyan, Mister Destiny, fake news lang yan. Po ba, hayaan nyo lang po kasi sila. Kaya nga po yung iba nagtataka na bakit daw po maraming reaksyon, maraming komento na kumbaga mapapaisip din naman po sila. Maraming mga komento na talagang one hundred one percent. Di po ba? Tapos yung iba lang po mga ka-AlDub kapag ka nagre-react, pag nagkokomento, lagi pong inis at lagi pong galit sa atin. Na hinahayaan ko lang naman po yan. Basta ang importante lang naman po, Kung ano lang po yung mga nababasa ninyo, kung ano lang po yung mga nakikita ninyo, normal lang po yun. Hayaan nyo lang po yung mga yan na galit na galit at inis na inis. Sa akin nga po, ang daming guilty. Remind ko lang po sa inyo, ha? Yung bahay po nila Alden at ni Menggay sa, sa likod po ng mansyon, hindi ko naman po malalaman yan. Wala naman po tayong kakayanan para malaman yan. Hindi naman po tayo pinapapasok sa loob ng pamamahay ni Menggay o ng pamilya, Men- pamilya Mendoza. Pero papaano namin nalalaman? Hindi po ba kayo nagtataka o nagdududa kung bakit mas maraming alam si Mister Destiny? O bakit sino nga po ba ang tao na nagbibigay update kay Mister Destiny? Di po ba pansin nyo? Kaya ang sabi ko sa inyo mga ka-AlDub, ang mga followers po at ang mga sumusubaybay po sa AldubNation, ito lang po yung talagang masasabi natin na since twenty fifteen. Yan po talaga yung totoo. Wala na pong makapag, makapagsasabi na ganito ganyan. Kaya nga po kita nyo, mas marami po tayo ang naniniwala kaysa po sa kanila. Sinasabi nilang twenty twenty-four na, pero halata namang luma yung mga sinasabi mo. twenty twenty-four na pero nabubuhay ka pa rin sa twenty fifteen. Nakakalungkot lang po kapag ka ganun yung lagi nilang sinasabi, tapos ipagdidiinan pa po nila na walang relasyon sila Menggay at si Alden Richards. Hindi naman po tayo namimilit, di po ba? May kanya-kanya po tayong opinion. May kanya-kanya po silang update. Depende na lang po sa kanila yan <clears throat> kung ano po yung gagawin nila. Depende na lang po sa kanila yan kung ano po yung sa palagay po nila. Ang importante lang naman po sa akin, eh, magtuloy-tuloy po at magbigay ng mga ganap sa mga mami, sa mga titas na sumusuporta po kay Mister Destiny. At siyempre doon po sa mga malalapit po sa pamilya Mendoza. At siyempre sa malalapit din po sa pamilya Faulkerson. Kaya hindi po lahat <clears throat> ng mga Alden fanatics galit po kay Mister Destiny. Huwag po kayo maniniwala dyan. May mga Alden fanatics din po ang nagbibigay din po sa akin ng update, nagbibigay ng mga ganap, lalong-lalo na po pagdating kay Alden Richards at kay Maine Mendoza. Although sinasabi nila na Alden fanatics din po sila sa ngayon. Kasi pagdating naman po ng point na Dumating yung tamang panahon, yung Alden Fanatics, magiging AlDub din naman po yan. At yung main fanatics, hindi naman po lahat. Ulitin ko, hindi naman po dyan lahat eh makagalit po sa akin. Di po ba, may mga kakampi rin po tayo dyan na nagbibigay din po ng ganap, nagbibigay ng update. Mas inuuna pa nga po nila tayong bigyan ng update kesa po sa mga admin ng main fanatics. Eh, totoo naman po eh. Kaya nga po yung minsan yung admin ng main fanatics sa atin din naman kumukuha ah. Sila naman po yung kumbaga tumitingin sa atin tapos ipopost nila. O, para masabi sila po yung updated at hindi po tayo. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga sa mga bago at sa mga latest nga po na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.